Anim na mga pagkaing dapat iwasan kung ikaw ay may rheumatoid arthritis. Una, pulang karne. Ang pulang karne ay naglalaman ng mataas na antas ng saturated fat, na maaaring magdulot ng pamamaga, at naglalaman din ito ng mga omega six na fatty acid, na maaaring makadagdag sa pamamaga. Ikalawa, asukal at pinong flour. Maaaring tumaas ang antas ng iyong asukal sa dugo kung kakain ka ng mga pagkain tulad ng matamis na merienda at soft drinks, puting harina na tinapay at pasta, at puting kanin. Ikatlo, mga pritong pagkain. Ang pag-iwas sa mga pritong pagkain ay maaaring mabawasan sa antas ng pamamaga. Ito ay naglalaman ng mga toxin na tinatawag na Advanced Glycation End Products, A G Es, na maaaring magpapataas ng oxidation sa mga selula ng katawan. Ikaapat, gluten. Gluten, isang protina na matatagpuan sa mga butil gaya ng trigo, rye, at barley, at maaaring mag-ambag sa pamamaga, gaya ng celiac disease o rheumatoid arthritis. Ikalima, alak. Ang sobrang pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng pagtaas sa mga antas ng C-reactive protein, C R P, ng katawan. Ito ay isang malakas na senyales ng pamamaga. Ika-anim, mga naprosesong pagkain. Ang mga naprosesong pagkain na handa ng kainin o nangangailangan ng kaunting pagluluto, tulad ng nakapackage na convenience food ay puno ng asukal, pinong harina, at saturated fats, kaya dapat ay bawasan o umiwas sa pagkain nito.